Oh, sarap ng tubig. Oh. Hahanapin sila saan naligo.
Nandito po kami sa Boring at papunta kami sa ilog at doon kami maliligo ng aking mga anak at apo.
Kung saan naligo. Yan, yung pinagpaliguan namin.
Ay, may mga kalabaw nakababad sa ilog.
Mabuti na lang kalabaw.
Di bale, nandito naman kami banda dito kami maliligo.
Nandito. Doon kami naligo, banda doon. Ayan. Hmm. Merong gripo dito. Oh. Tinusok lang yan eh, yung ano, P V C. Tapos may tubig na tumulo. Malinis to eh. Dito nag-iigib ng tubig yan, mga iniinom yan. Yung mga nandyan sa bahay, mga kabahayan dito.
Mga langaw yan.
Maliligo ako dito. Uupo ako rito. Hmm. Yan. Up. Uh, sarap ng tubig dito. Hmm. Oh. Oh, sarap ng tubig. Oh. Ay, mm-hmm. Sarap-sarap ng maligo dito.
Ay, na, hindi pa sila tapos maligo niyan doon. Mga after five minutes, ay ten minutes yan.
Ako naman magbubuhos sa'yo. Ay, ah, shower.
Ah! Ayaw ko!
<laughs> Shower. Kanina ako pinapaliguan mo. Sa shower ako. O, mag-shower ka rin. Hmm. Shower ka rin. Shower ka rin.
Ayaw nga niya. Malamig na yan.
Uy.
Hindi na malamig, masarap na siya yan.
Yon, yon.
Yan the other one.
Oh.
Hindi, masasanay ka din. Yan, ganyan, yan.
Yan, yan, yan. Look at me, oh. Look at me. Look at my feet. Oh, you see? See, look at me, oh. See? Yeah, yun, yun, oh. Look. Mm. Andaw kayo, no? Ayaw nila. Ayaw nila siya.
Ayoko lang.
Kasi hindi sila mag, ano, mag, maliligo.
How about you, Sean?
<laughs>
Oh! Oh, upo ka muna dyan na, Sean.
Op.
Sean, upo ka.
Buhos ka siyan.
Madudulas ka dyan.
Nakatsinelas pa kasi siya. Upo ka lang.
Yan, iupo mo dyan siya.
Upo lang, upo.
Upo mo. Yan, o, diba?
Yan, ganyan. Malamig, ganun talaga.
Mamaya yan, alis na tayo siya. Hindi ka na makakaligo. Wala nang babalik dito.
Mm-mm.
Ligo ka na.
Maligo na.
Ay.
Na, oh, umalis na si Kuya Sam. Lalakad na. Sige na. Ah.
Ayan, pauwi na po kami at kakain na kami doon sa bahay.
Ay, kain, kain na. Kain. Pili. Ditang ano, pako. Lato.
Mm.
Ang masarap niyan yung, yung buto niyan, di ba, ano, may laman.
Lato ito, lato.
Alam, hindi mo alam yon? Hoy, hindi mo alam yon na may
Nagsisikain na sila. Parang piyesta, no?